Yo, what's up mga ka-Oblak? So ngayong araw nga, no, nandito tayo sa Mindoro at meron tayong pupuntahan, isa sa mga paboritong pasyalan ngayong uh, tag-araw ng ating mga kababayan. So dito nga tayo mga ka-Oblaks, dumaan nga tayo rito sa may uh, Barangay La Curva at dire-diretso lang nga ito mga ka-Oblaks at tumagos tayo rito sa may Barangay Camburay. So isang diretsong daan yung ating uh, nilalakbay ngayon mga ka-Oblaks. At dire-diretso lang tayo dito. Napapansin natin mga ka-Oblaks na medyo madalang yung sasakyan kaya medyo bilis-bilisan natin ang pagpapatakbo na may kasamang pag-iingat. So dito na ako mga ka-Oblaks, may Barangay Murta. At ito nga mga ka-Oblaks yung aking school na pinag-aaralan dati at ang high school. Shoutout sa mga teacher dyan. Saglit nga muna huminto mga ka-Oblaks upang tingnan yung aking school na pinanggalingan dati. At ito dito kami nagpa-practical dati sa agriculture. So mga ka-Oblaks, no, dito na nga ako sa may Barangay uh, Batasan, San Jose Occidental, Mindoro. At kunti na lang ay marating ko na yung aking pupuntahan. Shoutout nga pala sa mga taga Barangay Batasan. Mabuhay kayong lahat dyan. Alright. At sa wakas mga ka-Oblaks ay narating ko na rin yung tulay ng Bato-ili. Isang mahabang tulay ito mga ka-Oblaks na ang ilalim nito ay ilog. So dito sila naliligo tuwing tag-araw, kasakasama ang kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. So napakasarap at napakagandang tanawin ito mga ka-Oblaks. Tingnan natin mamaya sa baba kung ano talaga yung itsura nito para maipakita sa inyo.
A few moments later.
Alright, so babain natin mga ka-Oblaks yung ilog. Ang lalaki ng bato. So doon kasi yung mga ano doon, mga tao sa baba. So dito tayo sa dulo. Gusto ko kasi mapag-isa. <laughs> Ayoko na may uh, tao. Kasi mahiyain ako eh. <laughs> Ang ganda ng view mga ka-Oblaks, oh. So basa, basa pa rito. So, ibig sabihin mababaw pa yung tubig. Kaya pag malakas ang ulan, abot yan dito mga ka-Oblaks. So lampas pa dun. So dun ang gagaling yung uh, tubig. Lapit tayo ng konti. Hiningal ako ah. Yan, dito kami naliligo nung high school pa lang kami. Kasi libre. Hanggang dito lang tayo mga ka-Oblaks. So yung part na yun, alam ko malalim eh. Yung part na yan, yung parang uh, umaalon-alon. Malalim yan. Kasi yung lagaslas ng tubig. Ang lakas oh. Mula sa dulo yan. So yan yung nagsisilbing uh, patubig din sa mga palay na magsasaka natin sa dulo. Yung nakita natin bundok, yun yung bato. Yung nakikita ko sa post online. Sarap pagpa-picture dyan, kaya lang wala tayong kasamang photographer. Tingnan natin may kung paano ang diskarte natin para makapicture, makakuha tayo ng background dyan. So, ang ganda ng tanawin. Libre lang dito mga ka-Oblaks. Wala ka gastos-gastos. Ang gastos lang dito yung pagkain, malamang. Ihaw ka lang ng isda. O karne o gulay, magsaing ka lang dito. Solve na ang uh, family weekend bonding natin.
Alright, so ayun lang mga ka-Oblaks, no? Pinasyal ko lang kayo dito sa lugar namin. Ito kasi yung uh, paboritong pasyalan ng mga tao. Located at uh, Sitio Bato-ili, Barangay Monteclaro, San Jose Occidental, Mindoro. Alright? Shoutout sa mga lahat ng naliligo dito. Alagaan natin yung ating ilog, yung mga kalat natin. Salamat sa inyo. Shoutout sa inyo and mabuhay kayo, Blocks. Alright, and uh, let's go!